Daddy, nanawag si Gingging gahapon kay nananghid daw tong tigulang ba kay nakahalin naman daw to yuta sa Cebu. So gipalit niya og taxi. And then nananghid nga dito daw mo park sa atoa. Wa na ko tugti. Ano ko, ayaw sige kay sa ako walay problema na ako.
Unsa matiguang?
Pero kadtugong pangayo na ako. Ako bakon. Pero si Mike, bukalit bayag anha diya kabantay ka atong nagdala tingala ko nakadala siya og beer. Kalit na siya anha diya daw big walay parkingan. O diyan naan. Wala na ako to.
Basi gabang sa iya ba?
Pasok paabang man. Mo ako pong duda pareha jud ka.
Layo man lang diya.
Okay ra siguro mag-abang siya.
Kasapan mo kay tang mo
Mao ako ko, naa siya sakyanan dapat mag-create siya og parking area or mag-abang siya og area nga maparkingan eh kami.